Bumuhos muli ng daang-daang Noranians sa The Heritage Park sa Taguig City ngayong araw ng Linggo para sa huling araw ng public viewing sa namayapang superstar Nora Aunor. Karamihan ay emosyonal sa pagpanaw ng nag-iisang superstar at kinanta pa nila ang ilang awitin ni Ate Guy habang nasa pila. Labis naman ang pasasalamat ng pamilya sa pagmamahal na ipinapakita nila kay Nora hanggang sa huli. Dumalaw din ang naging leading man ni Nora sa pelikulang Lollipop and Roses na si Cocoy Laurel. May iniindang karamdaman na sa kasalukuyan si Cocoy, subalit pinilit niyang masilayan si Nora at makapagbigay ng kanyang huling pamamaalam sa kaibigan. Dumating din ngayong araw ang ilang sikat na personalidad gaya nila Sharon Cuneta, Lani Mercado, Direk Joel Lamangan at marami pang iba.
One of the greatest director of all time, Joel Lamangan. Teka, lalakad na ako. Roda!
Ma'am, okay na. Napakarami pong nagmamahal sa nag-iisang superstar at national artist, ang inyong ina po.
Opo.
Gaano po, ano po yung nararamdaman niyo na napakarami pong nagmamahal sa inyong ina at dumadagsa po rito?
Naku, bata pa ako. Bata pa ako, alam ko na kung gaano karami nagmamahal kay Mami. Alam na alam ko yan because, every time she didn't feel well and every time busy si Mami, she would send us, my brothers and I, to talk to them, na pasayahin muna yung mga Noranians, no? So, alam na alam namin kung gaano karami ang nagmamahal sa kanya. And some of them, yung mga constant na pumupunta sa bahay namin, hanggang ngayon, kaibigan namin sila and personally, malapit na malapit sila sa pamilya namin.
Ma'am, yung mga fans dito kanina nakausap namin galing Mindanao, Visayas, malalayong lugar dito sa Luzon. Yung message niyo po sa mga fans na nag-effort kasi karamihan, halos mga matatanda, kababaihan.
Siyempre kami magkakapatid, gusto namin magpasalamat sa lahat ng, alam mo, Mahal na araw, galing tayo sa mahal na araw. Nataon, no? Tapos they went out of their way ng bongga para makarating dito at maparating nila kay Mami yung pagmamahal nila. So we appreciate all of them. Bawat isa sa kanila. Pwedeng sabihin kasi artista kami, pwedeng kaplastikan, hindi ba na, thank you Noranians, yung ganon, di ba? Pero hindi nyo lang ho alam kung gaano na-appreciate ho ng pamilya, lalong-lalo na ho ni Mami. Alam ho ni Mami kung sino kayo. Kung sino kayo na pumunta rito. Mahal kayong lahat, Mami.
Ma'am, hanggang ngayon po ba nagugulat pa rin po kayo na ganito pa rin po kadami ang
No. Alam namin kung gaano talaga karami. Alam namin. Although yun nga, may mga pumupunta sa bahay noon, but we know. We know, halos baka buong Pilipinas mahal ang nanay ko.
One last question from my end. Kasi si Superstar, marami siyang role na ginampanan from Elsa, naging Bona, for Contemplacion, Magnolia de la Cruz. Pero as a mother, ano yung hindi niyo po malilimutan sa Superstar?
Syempre yun nga, sabi mo kasi superstar si Mami, di ba? Para sa lahat, superstar si Mami. Pero sa amin kasi sa bahay, maniwala kayo sa hindi, normal siyang nanay. No, normal siyang mommy. Every time she has time na makasama kami, sinisiguro niyang sulit yun. No, nanay namin siya talaga.
Ma'am, at last for me po, ano po bilang po ina din po, ano po yung natutunan niyo sa mother niyo na gusto niyo pong i-apply bilang as a mother?
Ina-apply bawat isa sa amin kasi si Mami kasi marami siyang in-instill sa amin na hindi lang values, kundi lahat eh. Buhay. Paano ang buhay? Paano? Mahirap. Pag mahirap tayo, eto ang gagawin natin. Eto ang buhay natin pag mahirap tayo. Pag may kaya, mag-share tayo sa mga nangangailangan. Yan ang turo ng nanay ko sa amin.